Ang traffic, traffic. Traffic, oh. Bumper to bumper na naman. Papuntang Malolos. So, heavy, heavy traffic mga idol. Ayan na naman oh. Aga-aga, ang init na. Buti naka-aircon tayo. Yan, drive tayo habang nagbibideo. Kasi traffic na naman. Traffic, traffic na naman tayo. Ayun ang traffic, traffic. May dadaan si tatay. Padaanin mo muna si tatay. Iika-ika siya, oh. Kawawa naman. Traffic, traffic. Traffic. Ayan. Haba pala ng traffic. Traffic din dito. Naku po. Traffic, traffic. Nangyari traffic mga idol. Haba, layo pa nito. Pumunta Malolos. Traffic na tayo. Shout out sa inyo lahat dyan mga idol. This is Boss Philip Vlog. Kumusta, kamusta kayo dyan? Kung ito, pumunta, papunta ako ng work mga idol. Ayan, traffic na naman tayo. What's up? So, what's up, what's up? May ano si elbow, pero nag-fade na siya. Iba yung kulay. What's up? Um, ano tayo? Haba ng traffic. Haba-haba ng traffic.